Hello guys, welcome to my channel. Eto, namalengke na ang mga ano, mamski. Mamski Lola. <laughs> At saka hindi si hindi si Ruby ano ha. Hindi siya ano ha.
Hindi ano.
Hindi siya ay, ay sandali lang. Hindi si Ruby Kwade.
Ah.
Tingin ka.
Ah.
Hello, Ruby.
<laughs>
Oh, yan. Baliktad yung ano ko, be.
Ay, akala ko yung damit ko baliktad.
Hindi, baliktad yung kwan ko. Dapat may harap. Pero, mamaya na lang baguhin natin. Yan, guys. Kita mo? Yan. Ganun lang tayong dalawa. Yan yung camera. Camera. Hmm.
Buti hindi mainit, no?
Ha?
Buti hindi mainit.
Yan nga.
Akala ko nadampot mo na yung pera ni Ate Rose.
Hindi. Nandoon pa sa ano, sa itaas ng kwan.
Kaya pala yung,
Ah.
yung kay Rose Ann lang pala.
Hmm.
Nandun kaya?
That's all, guys.
Hindi na tayo magbili ng ano, gulay, ang mahal.
Ano? Oo nga. Hindi naman nagugulay.
Ano yan, nasira lang yung talong ang
Tapos meron tayong talong, meron tayong
yung talong ang mahal-mahal naman, nasira lang.
mm. Sira na yun?
Sabi! Ewan ko, masisira pa lang ata. Wala si ate, patay.
Ayan, dito, guys.
Patay.
Ay, nakatingin.
Wait lang lang, oo, wait lang.
Dito.
Okay lang po. Dito tayo lang.
Tatawid ba?
Wait lang.
Ah.
Eh, tara.
Eh, galing ah. Iba, ah, dito pa rin ang way natin.
Ito na lang kasi mainit doon sa ano.
Eh, ah,
Saka ang daming sasakyan.
sige.
<laughs>
Okay. Bye.
Tapos ko na.
Bye-bye.